Okay, sa next mo niyang sa ikaduhang tutorial. Sa next tutorial is paano mag-check kung um, M M ang gamit. So, kung paano mag-check ng gamit, mag-open ka og files. So, mo niyang files. Saan na to? Dapat kabalo ka sa to nimo files gibutang giupan. Kay try na to ni si katong nagpa kuan si Kiss si Mary katong open na to na double click kay M M man to iyang ano. Oh, so mao na niyang plano niya. So kung gusto nimo i-check iyang plano, tanaw nimo iyang drawing. Unsa unsa kung M M ba like ani oh. five five thousand five five thousand. Kung sa meters pa ni, kung naka-dimension ito five point five point zero zero, ano lang five point lang mo nang meters ang kuan niya. Pero kini mapansin nimo dag dagko yung value sa number. Kini kung i-check ba nimo kung five thousand ba jud ni siya ang yang line niya or five meters, same lang gyapon gamit method nimo. Check nimo, type ka og um, line, pagkauman pagkauman tapos nimo line L, enter. So depende nimo kung asa ka mag-base. So good. Ah, uh, sa to diri ta diri ta click na. Pag pansin gani mo ning ani oh, ang linya niya F eight lang para automatic siya mo F F eight lang para mo automatic siya mag murag mo straight gani siya para na maglisod. F F eight lang. Kaya F eight tupulo ko lang nimo F eight. Tapos kung mapansin na nimo ang cross crosshair niya, oh, automatic na siya mag straight. Maski imong crosshair nimo masking ngano straight gyapon siya. Unlike unlike kung dili nimo makuan ma-off tong ortho man na siya. Tan-aw nimo diri oh. Oh, naka-on ang ortho. Kung i-off na kung ortho, F eight, type nimo F eight, off ng ortho. So ang kuan niya, pag iana nimo murag dili siya ma-straight, di ka straight, maglisod ka. Kung i-on nako ang ortho, I-on na akong word through, ikuha na akong F eight. Okay, automatic siya. So balik ta sa sugod. Pagka man na nimo line, i-type nimo ang five thousand. So type ka five thousand kay check man nimo kung tama ba na kuan niya. Top five, one, two, three. So five thousand na na siya. Ah, kini. So five thousand na ni siya. Pag ato nimo dito, ah, enter lang nimo. Pagka man nimo enter, automatic na na siya mo, ah, endpoint niya, tapos escape. Oh. Kung i-check nimo, five thousand, five thousand ni siya kining linya ni, or five meters, o five thousand millimeters, or five meters. Delete na nimo. Select lang na, na nimo, tapos delete na nimo, i-enter. So sample, kung kini siya, tanaw nimo ang line sa five meter, five, five lang kaysa five thousand. Tapos type kag L, enter. Tapos kung man nimo enter, click nimo diha, padulong nimo diha. Tapos type ka og type nimo ang five. Tapos enter. Tanaw nimo ang difference kung unsa ang five sa five millimeters. Escape. Oh, wala nimo nakita, no? Kung i-zoom in nimo diri, ah. Hmm. Mao ni ang five. Gamay kaayo, no, sa ano. So conclude nimo ang kini siya na drawing, yang drawing niya is um millimeters ni siya yang drawing. Pansin nimo diri, ah, kini commonly ang millimeters jud kuan jud na siya, kanang tulo ang number niya ba, tulo ang last last digit niya. Kung gusto ni, kung may bala nimo siya eleven thousand means kini siya ay eleven thousand means sawatan na eleven meters. eleven meters pag-convert sa ano, sa millimeters, kung i-convert conversion. Example, eleven meters, mag-usugod lang kag one, tulo lang yun na one, two, three. So eleven point, so eleven meters. Uh, sample kini. Kini siya twelve meters ni siya. twelve meters mag na kini twelve thousand kay all one, two, three. Dire twelve meters.
Kini seven thousand kuha ni siya um, seven meters. Hmm. So may may mailan to nimong previous na ko na like kanina tutorial is meters meters to siya. Kay ang ang sukat lang man niya is is five five oh five five millimeters, I mean meters ganina. Kini siya ang so ang unit ani gigamit diri sa drawing is millimeters, pero commonly ang ginagamit nila sa mga ano is uh, millimeters jud sa mga ano international kay mas mas accurate siya. So, so sa next tutorial na to is paano mag scale paano mag scale kung meters meters paano mag himog scale dito sa layout kung meters, kung in terms siya sa meters. Okay, bye bye.